Mula pa noong sinaunang panahon, ang Kaaba ay higit pa sa isang pisikal na palatandaan. Ito ang espiritual na puso ng milyon-milyon, isang espasyo na puspos ng kabanalan. Ngunit ang hindi inaasahan ay walang formalidad. Isang dambuhalang pagsalakay ng mga insekto, tulad ng mga tipaklong at iba pang maliliit na nilalang na may pakpak, ang sumira sa katahimikan ng sagradong lugar na iyon. Ang tanawin, na halos surreal, ay kumalat na parang apoy sa media, na nagdulot ng pagkabigla sa mga mananampalataya at mga mausisa. Sa katunayan, hindi lamang ang pagkarilag ng pangyayari ang nakakaintriga, kundi pati ang posibilidad ng mas malalim na kahulugan sa likod ng kaguluhang ito. Marami ang nagtanong, ito ba ay isang banal na pahiwatig o isang kapritsyo lamang ng kalikasan? Ang unang reaksyon sa harap ng ganitong pangyayari para sa marami ay ang humanap ng mga sagot sa mga kwentong pamana. Ang Bibliya, halimbawa, ay naglalahad ng mga katulad na pangyayari kung saan ang mga kumpol ng insekto ay nagsilbing malinaw na senyales ng isang mas malaking bagay. Hindi ito tungkol sa mga tipaklong mismo, kundi kung ano ang kanilang sinisimbolo. Isang paalala, isang babala, isang pagkakataon para sa pagbabago. Hindi maiwasang isipin ang ikawalong salot sa Ehipto na inilarawan sa aklat ng Exodo, kung saan ang mga tipaklong ay nilamon ang lahat sa kanilang daraanan. Hindi ba't maaaring ang nangyari sa Kaaba ay naglalaman din ng isang mensahe? Gayunpaman, ang pagbawas sa ganitong pangyayari sa isang paliwanag na simpleng espiritual lamang ay magiging isang pagbalewala sa kanyang pagiging komplikado. Ang agham, na palaging handang tuklasin ang mga misteryo ng pisikal na mundo, ay nagpapahiwatig na ang mga ganitong phenomena ay maaaring dulot ng pagbabago sa klima, malalakas na ulan, o likas na siklo ng reproduksyon. Sa kaso ng Mecca, ang mga perpektong kondisyon para sa pagsulpot ng mga kumpol na ito ay naroroon: init, halumigmig, at saganang pagkain. Ngunit bakit sa partikular na lugar na iyan at sa isang napakahalagang sandali? Dito nagtatagpo ang makatuwiran at espiritual. Para itong isang banayad na sayaw sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita, kung saan bawat hakbang ay ginigising ang mga tanong tungkol sa kahulugan ng pag-iral. Sa pagninilay sa epekto ng mga kumpol na ito, mapapansin na hindi lamang nila binabago ang pang-araw-araw na buhay. Pinupukaw nila, hinahamon, ginigising ang isang natutulog na bahagi. Sa katunayan, kapag kumikilos ang kalikasan sa mga simbolikong lugar, hindi ito humihingi ng pahintulot para damhin ang pinakamalalim na himaymay ng kaluluwa ng tao.
Marahil ang pinakakamangha-mangha ay kung paano ang mga ganitong pangyayari ay may kapangyarihang lampasan ang mga hadlang ng heograpiya at relihiyon. Ang tanawin ng libu-libong insekto na bumabalot sa Kaaba ay hindi lamang isang hiwalay na kaganapan. Ito ay isang pangyayari na nag-uugnay sa mga kultura, paniniwala, at interpretasyon. Bawat isa ay nakikita ang handa nitong makita. Ang ilan ay makakakita ng kawalan ng pag-asa, ang iba, isang tawag. Mayroon ding iba na maaaring makakita ng pagkakataon na muling pag-isipan kung ano talaga ang mahalaga sa kanilang mga buhay. At habang pinagmamasdan ng mundo, sinusuri, pinagdedebatehan at hinahanap ang dahilan sa likod ng napakalaking pangyayaring ito, isang banayad na pakiramdam ang unti-unting sumisilip na may isang mas malaking bagay na kumikilos. Isang bagay na hindi lamang umiikot sa kung ano ang nakikita ng mata. Ang mga tipaklong, bagamat maliit sa sukat, ay may napakalalim na kahulugan at palaging nagdadala ng simbolikong bigat sa mga kasulatan. Kapag sila'y lumitaw, hindi lamang sila mga nilalang na may pakpak. Sila ay mga sugo ng isang mas dakilang bagay. Sa kabalyero ng Bibliya, sa iba't ibang salaysay, inilalarawan sila bilang mga ahente ng banal na paghuhukom, hinahamon ang kalagayan ng tao at tinatawag ito sa pagsisisi. Isang halimbawa nito ay matatagpuan sa aklat ni Joel, kung saan ang mapanirang mga tipaklong ay ginamit upang bigyan ng babala ang Israel tungkol sa kahihinatnan ng kanilang espiritual na pagkakahiwalay. Humingi kayo sa akin ng buong puso, Joel dalawa, labindalawa, ay umaalingawngaw bilang isang walang hanggang paanyaya. Sa kaso ng kamakailang pagsalakay sa Kaaba, hindi maikakaila ang mga pagkakatulad sa mga episodyong ito sa Bibliya. Hindi lamang ito isang pangyayaring pangklima. Para sa marami, ito ay isang simbolo. Ang presensya ng mga tipaklong doon, sa harap ng isa sa mga pinakabanal na lugar ng Islam, ay nagdudulot ng pagtingin ng mga mananampalataya mula sa lahat ng relihiyon pabalik sa mga kwentong pamana na naghahanap na maintindihan. Ito ba'y isang koinsidensya o isang alingawngaw ng kasaysayan? Kamangha-mangha kung paano ang simbolismo ng mga tipaklong ay lampas sa mga kultura at panahon, palaging nagdadala ng paalala ng pagiging malikhain at pag-asa sa banal.
Ang mga salaysay na ito ay hindi lamang mga lumang kwento. Mga buhay na aral ang paulit-ulit na sumusulpot sa iba't ibang anyo sa paglipas ng mga siglo. Sa aklat ng Eksodo, nilamangan ng mga tipaklong ang Ehipto na pinapalinaw na kahit ang pinaka-powerful na kapangyarihan ng tao ay walang kapantay sa harap ng lumikha. Ngayon, ang epekto ay hindi material na pagkawasak, kundi espiritual na pagkabagabag. Sa katunayan, paano natin isasawalang bahala ang katotohanang ang mga maliliit na nilalang na ito ay lumilitaw tuwing hinahamon ang kayabangan ng tao at nag-uudyok ng pagmumuni-muni? Para sa mga naghahanap ng mas malalim na kahulugan, ang presensya ng mga insekto sa mga sagradong lugar ay tumitigil bilang isang paanyaya sa sariling pagsusuri. Hindi katakataka na maraming talata sa Biblia ang nag-uugnay sa mga tipaklong sa mga siklo ng pagsisisi at pagbabago. Para bang ang kalikasan, sa kanyang kasimplihan, ay isiniwalat ang mga katotohanang madalas nating pinapasikip gamit ang ating mga rason. Kailan nga ba ang huling beses na tiningnan natin ang mga pangyayari sa ating paligid bilang isang tawag upang ayusin ang ating mga landas? Bukod dito, ang mga ganitong pangyayari ay hindi lamang tumuturo sa nakaraan, kundi nagbubukas din ng mga tanong ukol sa hinaharap. Ang hula sa pahayag siyam, kasama ang paglalarawan ng mga apokaliptikong tipaklong, ay madalas binabanggit ng mga iskolar bilang paalala na ang katapusan ng panahon ay hindi isang malayong pangyayari, kundi isang katotohanang papalapit na. Nakakatuwang isipin kung paano ang isang napakaliit na bagay ay maaaring magdala ng napakalalaking mensahe bilang refleksyon ng mismong dinamika ng banal. At habang ang mga kasulatan ay nag-aalok ng mga pagninilay na ito, ang pagkabagabag na dulot ng pangyayaring ito ay patuloy na lumalaki. Handa na ba ang puso ng tao upang makinig? O kailangan pa ba ng higit pa kaysa diyan para tunay na maunawaan ang mensahe? Ang agham, sa kaniyang pagkahumaling na alamin ang hindi maipaliwanag, ay hindi nag-aatubili na ipakita ang kaniyang mga dahilan para sa pagdami ng mga tipaklong sa Mecca at Medina. Ang malalakas na ulan at mataas na temperatura ay lumikha ng perpektong kondisyon para sa hindi napipigilang pag-aanak ng mga insekto. Isa itong simpleng ekwasyon, init, halumigmig at pagkain, isang kombinasyon na ginagawang paraiso ng buhay ang kapaligiran. Ngunit, kahit na may ganitong tumpak na paliwanag, nananatili ang tanong, bakit sa ngayon at sa isang lugar na may napakalaking espiritual na kahalagahan?
Ang mga likas na phenomena ay palaging kasabay ng espiritualidad ng tao. Ang hangin, ulan, at maging ang paggalaw ng lupa ay nakikita, sa maraming pagkakataon, bilang mga banal na pagpapahayag. Sa Mecca, ang paglitaw ng mga tipaklong ay iniuugnay ng ilan sa isang kakaibang anomalya ng klima, ng iba naman sa isang bagay na lampas pa sa kayang unawain ng agham. Ang dualidad na ito, kung saan ang natural at espiritual ay nagbabangga, ay sumasalamin sa walang katapusang dialogo ng pananampalataya at katwiran. Ang isang siklo ng ulan ay maaaring sapat upang ipaliwanag ang pisikal na phenomenon, ngunit hindi nito nawawala ang misteryo ng bakit ngayon. Noong nakaraan, maraming pangyayaring tila likas lamang ang ipinaliwanag bilang mga babala o senyales ng pagbabago. Ang tagtuyot bago ang isang salot, ang pagbaha na muling huhubog sa isang sibilisasyon. Bawat isa sa mga pangyayaring ito ay tila may daladalang nakatagong mensahe. Noong sinaunang panahon, tulad sa mga kwento sa Bibliya, ang mga kondisyon ng kapaligiran ay higit pa sa mga katotohanan. Mga buhay na mensahe ang mga ito. Sa Isa Hari labing pito, halimbawa, ginamit ang kakulangan ng ulan upang ilahad ang espiritual na paghihiwalay. Kaya't maaari bang ang kasaganaan ng ulan sa Mecca ay may katulad na kahulugan? Bukod pa rito, ang simbolismo ng isang pambihirang pangyayari sa isang lugar tulad ng Kaaba ay hindi madaling mapalampas. Habang pinipilit ng agham na ipaliwanag ang sunod-sunod na sanhi at epekto, ang pagpili ng lokasyon ay tila lumalampas sa pagiging sakrandom. Ang mga sagradong lugar ay mayroong enerhiya at espiritual na bigat na ginagawa silang perpektong entablado para sa mga pangyayaring may malaking epekto, maging ito man ay natural o sobrenatural. Para bang nakahanda na ang entablado, hinihintay ang tamang sandali upang isiwalat ang isang mahalagang bagay. Gayunpaman, mahalagang kilalanin na ang kalikasan ay may sarili nitong wika na kadalasang hindi pinapansin ng sangkatauhan. Ang mga tipaklong ay nagsiikot ayon sa partikular na mga siklo, at ang kanilang paglitaw sa malalaking grupong sabay-sabay ay parehong refleksyon ng ekolohiya at paalala na ang likas na mundo ay patuloy na sumusunod sa sarili nitong mga batas, kahit pa ang tao ay abala sa sariling mga agenda. Kaya naman, habang patuloy na iniimbestigahan ng mga siyentipiko ang mga pattern ng klima at ang mga kondisyon ng kapaligiran na nagbigay daan sa fenomeno na ito, hindi matanggihan ng pangkaraniwang pag-iisip ang espiritual na konteksto kung saan ito nagaganap. May mga sandali na ang araw-araw na pamumuhay ay napuputol ng mga pangyayaring humihiling ng atensyon, at ang pagsalakay ng mga tipaklong sa Kaaba ay walang dudang isa sa mga iyon.
Ngunit sa halip na puro pagkabigla o pagkausisa, ang ganitong pangyayari ay naghihimok ng mas malalim na bagay, isang tawag sa introspeksyon. Para bang, sa walang tigil na ugong ng mga munting nilalang na ito, ay umuukit ang isang mensaheng sumasaklaw sa panahon at kultura. Isang paanyaya, o marahil isang babala, na sana'y muling suriin ng tao ang kanyang mga landas at muling matuklasan ang koneksyon niya sa banal. Ang mga kasulatan ay puspos ng mga yugto na inilalagay ang sangkatauhan sa harap ng kanyang kahinaan at pangangailangan para sa banal na patnubay. Sa aklat ni Jonas, halimbawa, hinarap ng lungsod ng Nineve ang nalalapit na paghuhukom. Ngunit ang pagninilay at pagsisisi ng mga taga-roon nito ang nagbago sa takbo ng kapalaran. Hindi ba't tulad nito ang ating nararanasan ngayon? Hindi ba't sa gitna ng napakaraming ingay, mayroong isang tahimik na tinig na humihiling sa atin na huminto at makinig? Ang tawag na ito sa espiritual na pagmumuni-muni ay hindi isang abstrakto o malayong bagay. Nasa maliliit na kilos ito, sa kasimplihan ng paghahanap ng mas mataas na layunin sa bawat karaniwang aksyon. Marahil panahon na para muling suriin ang ating mga prioridad, iwanan ang mga bisyo na nagpapalayo sa ating esensya, at paunlarin ang mga gawain na nagpapalusog sa ating kaluluwa. Ang panalangin, halimbawa, ay hindi lamang paraan ng paghingi, kundi ng pag-ugnay ng puso sa banal na kalooban. Kailan nga ba ang huling pagkakataon na tumingin ka sa kalangitan ng may pasasalamat at hindi pagmamadali? Ang mga pangyayaring katulad ng sa Kaaba ay nagpapaalala na ang buhay ay hindi lamang nabubuhay sa mga nakikita ng mata. Hinahamon tayo nilang tumingin lampas sa nakikita at kilalanin na may mas malalaking puwersa sa kilos. Marahil, sa tanawin ng mga tipaklong na ito, ang mensahe ay hindi gaanong tungkol sa kanila kundi tungkol sa atin. Ang ating pagkabulag sa mga palatandaan, ang ating pagkakawalay sa mahahalaga. Kapag isang likas na pangyayari ang nagdudulot ng napakalaking espiritual na epekto, imposibleng hindi itanong kung ano ang sinusubukan nitong ituro sa atin. Bukod pa rito, ang pagmumuni-muni tungkol sa ating kahinaan sa harap ng hindi kilala ay hindi lamang isang espiritual na ehersisyo, kundi pagkakataon din para sa paghahanda.
Ano ang ibig sabihin ng pagiging handa sa isang banal na intervention? Marahil hindi ito tungkol sa pag-iipon ng kayamanan o paghahanap ng material na seguridad, kundi sa pagpapaunlad ng kababaan ng loob, pagmamahal sa kapwa at ang tapang na harapin ang sariling pagkakamali. Sa katunayan, kapag dumarating ang hindi inaasahan, tulad ng nangyari sa Kaaba, ang natitira ay ang esensya ng kung sino tayo. At kaya naman, habang sinusubukan ng mundo na unawain ang kahulugan ng pangyayaring ito, maliwanag na ang tunay na tawag ay hindi para maintindihan, kundi para kumilos. Sapagkat marahil, sa huli, ang layunin ay hindi hanapin ang mga sagot, kundi gawing mga konkretong hakbang ang mga tanong patungo sa banal. Nakakamangha kung paano ang isang lokal na pangyayari ay maaaring maghatid ng mga isyong pandaigdigan, na ginagawang salamin ang tila hiwalay na kaganapan para sa mga hamon ng sangkatauhan. Ang pagsalakay ng mga tipaklong sa Kaaba ay hindi lamang isang likas na phenomenon o isang relihiyosong kuryosidad. Tumatalima ito sa mas malalaking suliranin tulad ng pagkakawalay ng sangkatauhan sa sagrado at ang patuloy na kawalan ng balanse sa mundo. Sa pagtanaw sa mga maliliit na insekto na ito, imposibleng hindi isipin ang malalaking problemang kinahaharap natin. Ang pagkasira ng kalikasan, ang di pagkakapantay-pantay, at isang lipunang tila lalong lumalayo sa mga pangunahing halaga nito. Sa mga kasulatan, ang mga pangyayaring tulad nito ay palaging may hatid na mga aral na lampas pa sa kagyat na sitwasyon. Ginamit ng propetang si Amos, halimbawa, ang mga natural na kalamidad bilang metapora para sa kawalang katarungang panlipunan at ang panawagan para sa sama-samang pagsisisi. Sinabi niya, "Maghangad kayo ng kabutihan at hindi ng kasamaan upang kayo'y mabuhay." Amos lima, data labing apat. Sa kasalukuyan, ang panawagang ito ay umaalingawngaw sa mga isyong humahawak sa mga hangganan ng heograpiya at kultura, na nagpapaalala na ang daan tungo sa paggaling ng mundo ay nagsisimula sa pagsisisi at pagbabago sa individual. Para bang bawat isa ay tinatawag na iayon ang kanyang buhay sa mas mataas na mga prinsipyo upang maging ganun din ang pagbabago sa kolektibo. Ngunit paano ito naaangkop sa mga praktikal na isyu ng modernong buhay? Ang pag-align sa mga espiritual na prinsipyo ay hindi isang malayong konsepto. Ito ay isinasalin sa konkreto at praktikal na mga aksyon gaya ng pangangalaga sa kalikasan, pagsasagawa ng kabutihan, at paghahanap ng katarungan sa ating mga relasyon.
Kapag tinitingnan natin ang mga tipaklong na sumasalanta sa Kaaba, nakikita natin ang paalala na ang mga isyung pandaigdigan ay may mga ugat din sa espiritual. Hindi lamang ito mga tanong ng ekonomiya o politika, kundi tungkol sa mga pagpapahalagang ating tinalikuran sa ngalan ng pag-unlad. Ang ideya ng pagsisisi na kadalasang nakikita bilang isang personal na bagay ay nagkakaroon ng kolektibong dimensyon sa harap ng ganitong mga pangyayari. Paano kung ang buong mundo ay tinawag na muling suriin ang kanilang mga prioridad? Hindi ba't ang ating obsesyon sa mas malaking pagkonsumo, kompetisyon, at pag-iipon ay lumilikha ng siklo na nagpapalayo sa atin sa tunay na mahalaga? Ang pagmumuni-muni ay hindi tungkol sa mga tipaklong mismo, kundi tungkol sa kung ano ang kanilang kinakatawan. Isang paglabag sa karaniwang takbo ng buhay na pumipilit sa atin na harapin ang mga mali. Ang koneksyon sa pagitan ng lokal at global ay isang makapangyarihang paalala na walang sino man ang nakahiwalay. Ang nangyayari sa Mecca ay umaalingawngaw sa buong mundo, tulad ng kung paano ang mga desisyong ginagawa sa isang silid-pulungan ay maaaring makaapekto sa milyon-milyong buhay. Ito ang paradoha ng ating panahon. Habang nararamdaman natin ang higit na koneksyon sa pamamagitan ng teknolohiya, tayo naman ay espiritual na higit na nalalayo kaysa dati. Para bang sigaw ng mga tipaklong ang isang panawagan na magising tayo bago maging huli na ang lahat. At marahil ito ang pinakamahalaga, ang pagkilala na ang solusyon sa malalaking problema ng mundo ay hindi lamang manggagaling sa mga patakaran o sa mga teknolohikal na pag-usbong, kundi sa pagbabalik sa mga pangunahing mahalaga, sapagkat sa huli, hindi tungkol sa kung ano ang mayroon tayo o ginagawa natin, kundi tungkol sa kung sino tayo at kung paano tayo nakakonekta sa isang bagay na mas malaki kaysa sa ating mga sarili. Ilang mga bagay sa kasaysayan ng sangkatauhan ang may kapangyarihang pag-isahin ang napakaraming magkakaibang tinig tulad ng mga pangyayaring lumalampas sa simpleng paliwanag. Ang pagsalakay ng mga tipaklong sa Kaaba ay isang buhay na halimbawa nito. Habang bawat relihiyosong tradisyon ay may kanya-kanyang interpretasyon ukol sa kahulugan ng sagrado at ng natural, ang insidenteng ito ay nagbubukas ng pagkakataon para sa isang mahalagang dialogo. Sa katunayan, kapag ang isang phenomenon ay napakagarbo, hindi na ito pag-aari lamang ng isang relihiyon o kultura.
Nagiging ito isang pagkakataon upang magbahagi ng mga pananaw, magsulong ng pang-unawa, at patatagin ang mga ugnayang madalas na napapabayaan sa mga panahong puno ng pagkakabahabahagi. Ang mga kasulatan ng iba't ibang tradisyon ay binabanggit ang mga katulad na pangyayari. Sa Kristiyanismo, ang mga tipaklong ay lumilitaw bilang mga senyales ng babala at pagbabago. Sa Hudaismo, nagdadala sila ng simbolismo ng paghuhukom at kaloob na banal. Sa Islam naman, ang mga likas na pangyayari ay kadalasang nakikita bilang mga pagpapahayag ng kalooban ng Diyos, isang paalala ng kanyang soberanya. Ang pagtutugma ng mga kahulugang ito ay nag-aalok ng isang mayamang lupaing pampagninilay para sa interrelihiyosong pag-uusap kung saan bawat tinig ay may mahalagang maibabahagi. Hindi ito tungkol sa pagpapatunay kung sino ang tama, kundi tungkol sa pagkilala na ang misteryo ng mga ganitong pangyayari ay nag-uugnay sa atin bilang sangkatauhan. Ang pagsulong ng interrelihiyosong dialogo sa mga ganitong sandali ay hindi lamang isang gawain ng karunungan, kundi isang pangangailangan. Ang hindi pagkakaunawaan at kakulangan ng empatya sa pagitan ng mga kultura ang naging ugat ng napakaraming alitan sa paglipas ng mga siglo. Pero paano kung, sa halip na magtayo tayo ng mga pader ng interpretasyon, magtatayo tayo ng mga tulay ng kahulugan? Paano kung, sa halip na tingnan ang mga tipaklong bilang isang hiwalay na anomalya, makita natin ito bilang panimulang punto para sa mga pag-uusap na lumalagpas sa mga paniniwala at hangganan? Walang dudang ito ang magiging isa sa pinakamahalagang aral na maaaring makuha mula sa episodyong ito. Bukod dito, ang interrelihiyosong dialogo ay hindi lamang palitan ng mga ideya. Ito ay isang pagsasanay sa kababaang loob at respeto. Hinahamon tayo nito na makinig bago magsalita. Hanapin ang nagbubuklod sa halip na palakasin ang naghahati. Kapag pinag-uusapan natin ang isang pangyayaring tulad nito, hindi lamang natin ini-interpret ang mga tipaklong, kundi natututo tayo mula sa isa't isa. Ang kolektibong pagkatuto na ito ay may potensyal na baguhin ang mga puso at isipan, lumilikha ng isang mas maayos na lipunan na bukas sa pagkakaiba. Isang kamangha-manghang aspeto din kung paano ang ganitong mga dialogo ay maaaring magbigay ng bagong kahulugan sa ating sariling mga paniniwala. Sa pakikinig kung paano tinitingnan ng ibang tradisyon ang mga likas at espiritual na pangyayari, tayo ay inaanyayahan na muling tingnan ang ating mga paniniwala sa bagong pananaw.